Ang topic natin ngayong araw na ito ay ang pag-aalaga sa isang na-stroke, nagkasakit o yung mga umiidad nating mga magulang. Marami akong nasasalubong, may inaalagaan daw sila na na-stroke na magulang. Kaya naisip ko na magbigay ng uh, ilang tips paano alagaan itong ating mga mahal sa buhay. Number one, uh, alamin yung sakit ng inyong pasyente o ng inyong inaalagaan. Ano ba yung kanyang mga gamot, kailan ibibigay yung gamot, at mga side effect ng kanyang gamot. Uh, doon sa unang sinabi ko, paano uh, alamin yung sakit. Katulad nito, pag sinabi nating stroke, uh, atake sa utak. So, iba po yun sa heart attack na atake sa puso. So, stroke, atake sa utak. Ano yung mga binigay na gamot ng inyong doktor, kailan ibibigay. Ang pinapayo ko, maggawa tayo ng isang notebook, ilista natin doon. Itong gamot na ito ay para sa utak. Itong gamot na ito para sa hilo, anong oras ibibigay. Maglagay po tayo ng notebook, gumawa tayo ng notebook, isulat doon yung blood pressure, anong oras ninyo pinapainom yung gamot, ano din ang side effect ng gamot na iyon sa inyong pasyente. Ano ang ginagawa ng inyong pasyente sa araw-araw para sa next check-up nyo dun sa inyong doktor ay mai-report nyo at maisabi ninyo dun sa inyong mga doktor. Kasi syempre, ang mga gamot, lagi ang may side effect, so kailangan alam natin. Alamin natin yung sakit, alamin natin ano yung gamot. Dun sa alamin natin yung sakit, uh, na-stroke na nga siya, so mapapansin nyo, mawaw, lagi siyang hilo. Uh, eto, minsan hindi niya makita, natabingi na yung kanyang muka, nanghina na yung isang parte ng kanyang katawan, tapos uh, hindi na rin siya makasalita. So speech. At importante po na nadala ninyo agad sa ospital at kung uuwi na nga, uh, dala pa rin niya itong mga naging sintomas na ito. So ito yung mga babantayan ninyo at ito din yung mga inaayos o gagawa natin ng paraan or pinagagamot natin. Ngayon, kapag umuwi na nga kayo, yung una, tulad ng unang sinabi ko, gamot, maggawa tayo ng notebook para tuwing check-up natin, may mai-report tayo sa doktor. Pangalawa, ayusin ninyo yung inyong bahay. Ano ibig kong sabihin? Alisin lahat ng kalat na maaaring makatalisod dun sa inyong inaalagaan. Kasi wala nga siyang panimbang, lagi pa siyang hilo, um, ayaw natin na matumba siya. Importante na wag siyang matutumba at makaiwas tayo sa susunod na aksidente.
Ah, gawing maluwag yung daanan at bigyan ng space na magagalawan yung inyong pasyente. Maglagay din ng mga handrails o yung mga hawakan. Hawakan sa banyo, hawakan dun sa tabi ng kanyang kama para mahahawakan niya kung gusto niyang kumilos at hindi rin siya matutumba. Lagyan ng upuan sa banyo na gagamitin kapag maliligo at saka dun sa mga lugar na dadaanan niya para kung gusto niyang magpahinga at umupo ay meron siyang mga lugar na pwede niyang puntahan. Ah, sa buong bahay, tuyuin din yung mga madudulas na lugar. So, kailangan walang madulas dyan, walang mga nakakataliso dyan. Iwasan natin ang pagkatumba ng ating inaalagaan. Number three, uh, meron ding emotional impact yung, uh, yung nangyari dun sa ating pasyente. Ano? So, isipin natin, malulungkot siya, madidepress siya, magkakaroon siya ng anxiety. So, dapat unawain natin bakit ma- mainit ang kanyang ulo at wag nating mauwi, wag nating hayaang mauwi sa depression uh, o lungkot. Kaya importante na dalawin siya ng kanyang mga anak, ng kanyang mga apo. Bigyan natin sila ng oras. Kailangan lagi tayong nandun para dumalaw, para hindi sila malungkot dun sa nangyari sa kanila. Number four, i-encourage din natin yung mga paulit-ulit at masipag na pagte-therapy. Ah, nawala yata yung ano, yung pag-therapy ko. Anyway, ah, gusto natin yung ating pasyente ay paulit-ulit na mag-therapy. Kasi dun sa paulit-ulit niyang gawain at sa pagsisipag niya ng pagte-therapy, lalo na sa unang tatlo o apat na buwan ng kanyang pagka-stroke, uh, maaaring gumawa ulit ng koneksyon ng kanyang utak. So, importante ang therapy sa recovery ng ating pasyente para hindi tumigas yung kanyang muscle. Uh, at saka matutunan niya paano mag-cope up dun sa nangyari sa kanya. Uh, para hindi siya, para maging independent siya at mabawasan yung uh, pagiging disabled niya. Uh, number five, merong mga tao na pwede tayong puntahan o ikonsulta na maaaring makatulong dun sa ating naging pasyente. Ano yon? Number one, importante talaga dito, physical therapist o yung mga physiatrist natin o yung rehab medicine doctor natin. Pangalawa, yung occupational therapist natin. Tuturuan siya ulit magsalita, tuturuan siya paano kumain, tuturuan siya paano maglulon. At number three, nutritionist. Uh, tuturuan tayo ano yung mga ipapakain sa kanya kasi nga magkakaroon na tayo ng problema sa pagkain. Ayaw natin na maging malnourished yung ating inaalagaan. So, pwede tayong magpaturo at magkonsulta sa mga nutritionist na kakilala natin or yung doon sa mga ospital. Tsaka dito sa mga physical therapist tsaka occupational therapist, isasabi nila ano yung mga kagamitan na pwede nating bilhin o ibigay dun sa ating pasyente. Katulad ng mga malalaking kutsara, mga egg mattress, blender, uh, walker, lahat yan kailangan, ano? Um, pagdating naman sa sa mga kakainin, ano, o ihahain natin dun sa ating mga na-stroke, uh, meron tayong mga pagkain pwedeng ibigay sa kanila para maibaba yung tsansa ng pag-ulit ng stroke. Ano nga yung tatlong yon? Uh, iwas sa mga taba para maibaba ang cholesterol level sa dugo. Iwas alat para hindi na siya uh, ma-stroke muli dahil tumaas ang kanyang blood pressure. So ayaw natin na tataas ang kanyang blood pressure. Iwas din doon sa mga matataas na calories na nakakataba sa kanila kasi gusto natin tamang timbang lang. Iwas sa matatamis at asuk at yung matamis at may asukal na pagkain para tamang calories lang. Ano ang gusto natin? So gusto natin mas maraming prutas, gulay, isda, uh, mga high fiber na mga pasta, tinapay. Yun yung mga gusto nating ipakain sa kanila para hindi na umulit ang pagkakaroon ng stroke. Ah, marami ring pagbabago sa mga na-stroke sa kanilang pagkain. Sabi ko nga kanina, mawawalan sila ng ganang kumain, mahirap lumunok o masasamid sila, limited yung galaw nila lalo na pagdating sa pagsubo. So, problema din sa kanila yung pagtitibi or constipation. So, ang tips nga natin sa kanila, gawing malasa ang pagkain nila. Gumamit tayo ng mga herbs, yung mga pwedeng pangpalasa. Gumamit tayo ng mga citrus fruits katulad ng mga kalamansi at dayap para mas malasa yung kanilang pagkain imbes na asin ang kanilang um, ang ilalagay natin kasi ayaw nga natin ng maraming asin. Ngayon, lambutan natin yung ating mga lutuin. Kung kailangan nga na hiwa-hiwain natin ng maliliit. So, malambot, maliit para manguya nila at malulo nila. Ano yung example ng mga pwede nating ipakain sa kanila? Ito, katulad ng mga saging, yogurt, oatmeal, sopas, lugaw na may sahog. Kung kailangan nating i-blender itong mga ito, i-blender natin. Ngayon, para naman ganahan sila sa pagkain, sabayan, ang tip nga natin, sabayan natin sila sa lahat ng mga meals o sa lahat ng oras ng pagkain nila. Bigyan din natin sila ng small frequent feedings. Ano ibig sabihin? Samahan natin ng merienda.
Itanong din sa kanila ano ba ang gusto nilang kainin. Ah, bantayan kung masasamid kasi marami nga sa kanila ay hirap lumulon. So marami nagcho-choke. So ayaw natin magkaroon ng aspiration pneumonia. Ibig sabihin yung pagkain pumunta sa baga. So yan yung mga binabantayan natin. Ngayon, ah, pagdating naman dun sa mga eto, mga gagamitin, merong mga malalaking kutsara o yung mga kutsara na mas mabilis hawakan kasi mas malaki sila. Kasi nga, ah, limitado na rin ang kanilang paggalaw. So, meron tayong mga mabibiling mga kutsara na malaki yung mga hawakan. Ngayon, dun sa ating mga caregiver o dun sa mga tagapag-alaga, para maiwasan yung pagkapagod o burnout, mag-usap kayo ng inyong mga anak, apo, na magkaroon ng decking o yung tinatawag na relyebo sa pag-aalaga. Gumawa ng schedule, sino yung magbabantay. Hindi pwedeng isa lamang ang magbabantay kasi mababurn out siya talaga at mapapagod siya. Kailangan din naman ng day off ng mga nag-aalaga dito sa ating mga na-stroke, may sakit, o dun sa mga umiidad dating mga magulang, aunts, uncles. So, yan lang po ang ilan sa mga tips na kasi madalas kong naririnig ng mga hinaing nila. So, maraming salamat po.